Hay higala mga unta spaghetti yummy. Nay nanghatag sa ko og spaghetti no kagani lang buntag. Dayon wala na ko siya natiman og kaon kay nang laba man ko gikan. Daghan ko gilabhan kay daghan kay kung tubig sa ulan. So mao wala ko nakalugar og kaon sa spaghetti niya. Karon ako nakahuna-huna ani og kaon kay kung nahuna naman spaghetti dayon. Masin ug madaot ba? Dili na kumakaon. So, ato siyang kanon. Basta ting ulan ng no may galakay, kaikaon-kaon. So, mga unta. nga no ka nang ting ulan no mga nga lami kay kaon kaon murag murag permi gutumon nya narata permi sa sulod sa balay kay ulan nya gutumon hinunta si Gino <laughs> mo andan sa mga nato no nga mga pinoy mga sa ting ulan tugno ang panahon lami isima sima kaon So, thank you kay sa naghatag kay yung kita gags spaghetti. Ya natunong karon nga ulan, ya, gigutom. Gigutom ko magpanglaba ng mga kay. Daghan kay awas-awas akong tubig sa ulan, ya sayang kay dili' ipanglaba. panglaba. So ako siyang gi panglaba karon. Ya. Sa ulan na lang pod ko naligo ng higala kay ikapoy ko ay sa amuang sa ubos. Ay wala na po ni agas ang amuang gripo, no? Siguro, wala. Siguro ni lahos ang tubig din sa mua. Ah, wala na ka lahos. So, wala yung agas ang amuang gripo, dayon Dahil yun, naghan kaya pong kong tubig. Kaya na may ulan, good. So, mga to, kaganina, kaya ulan man. Naligo na lang po kong ulan. Pero nagkuan ako kuan, nang hinaw na ro pagkog dili ulan kay ito yung mukha ng tubig sa ulan.